Hoy, Warner! Warner! Ilawan mo nga ako dito!
Ah,
Kung wala ka na nagagawa, puro ka lang cellphone! Kunin mo nga doon yung ano, yung plies.
Yung flies.
Plies ba yan?
Mm.
Di ba? Wala ka na ano, wala ka na natututunan. Puro ka cellphone, cellphone.
Hindi. Buy script. Pa.
Oh, vice grip ba yan? Vice grip ba yan?
Ah! Hindi.
Lakas mo humingi ng baon. Ilawan mo ko! Ilawan mo ko!
Ano na nga eh.
Ilawan mo ko. Hindi ko makita. Itutok mo! Oh! Power!
Over.
Burger sa akin. Nay! Labog ka! Hoy, Warner! Warner! Ilawan mo nga ako dito!
Ah,
Kung wala ka na nagagawa, puro ka lang cellphone!
Sorry pa.
Ano natututunan mo sa cellphone na yan? Mapapakain ka ba yan?
Hindi mo.
Ilawan mo ako dito! Wala ka na nagagawa.
Ayos pa yun ah.
Puro. Bubisit na ako sa'yo, ha? Kada gising sa umaga, cellphone na kagad ang hawak.
Sorry pa.
Yung cellphone na yan. Alam mo, nung araw, walang cellphone-cellphone sa amin. Nag-ano kagad kami, nagsisiba kami ng kahoy. Nag-iigib na kami. Kaya wala na kayo nagawa dito. Di ba?
Pa, ayos pa yan ah. Ayos pa daw yun sabi ni mama. Tinabi niya lang yan.
Kaya nga, wala. Hindi ako sanay na wala akong gagawin. Lilinisin ko to. Kunin mo nga doon yung ano, yung plies.
Yung flies. Flies. Pa.
Plies ba yan?
Mm.
Di ba? Wala ka na ano, wala ka na natututunan. Puro ka cellphone, cellphone.
Hindi ko nga Hindi ko nga alam yung flies eh.
Plies, hindi mo alam. Ano, tapos pag ano, alam mo na, lolo.
Hindi ako naglululo.
Hindi naglolo.
Hindi na.
Pag ano, gabi, eh, katabi kita, ang lakas, nag-ano ka. Ano ginagawa mo?
Kumakamot.
Kumakamot, ang tagal mo naman kumakamot, 3 minutes.
Buti naman eh.
Tapos yung mga damit doon, ang titigas.
Sipon ko yun.
<laughs> Sipon! Uwe! Sipon! May matitigas ba na sipon? Pinupunas mo pa doon sa ano mo.
Sinisipon ako eh.
Ang baboy nyo ha. Wala na kayong ginawa dito, puro kayo cellphone.
Sipon ko yun eh.
Puro kayo, ano, yung girlfriend mo, alam niya ba yan? Na wala kang alam dito sa bahay?
Wala na akong girlfriend.
Ano?
Ayaw mo naman eh. Tinatakot mo eh.
Yung takot, okay lang yan. Huwag ka muna mag ano, wala ka pang alam sa gawain bahay dito. Magsusota-sota ka na. Oh, shit! Tapos ang lakas-lakas mo humingi ng baon. Ilawan mo ko! Ilawan mo ko!
Ano na nga eh.
Ilawan mo ko.
Hindi ko makita. Itutok mo!
<laughs>
Oh! Power!
Over. Kay Kong yan.
Ha?
Kay Kong.
Ayusin mo. Hindi ko mapihit ng... Sino ba nagpihit nito? Sobrang tigas.
Si Mama ata yun eh.
Sabihin mo sa mama mo, huwag masyadong diinan ng husto. Ano kasi hook? Ha?
Oo, sabihin ko kay Mama.
Yung mama mo na yan, isa pa yan, sisipain ko na ulo niyan. Eh, walang...
Grabe.
Eh, kayo, nakahilata kayo na nakahilata. Wala kayong ginagawa.
Hindi mo na to ano.
Nabubisit na ako sa inyo. Kunin mo yung ano doon. Kuha ko doon ng vice grip.
Vice grip. Vice grip. Pa.
Oh, vice grip ba yan? Vice grip ba yan?
Ah! <laughs> Hindi ko alam eh. Ano ba to?
Vice grip yan?
Ito na yung gamit mo doon. Ano ba yan? Hindi ko alam yung vice grip, vice grip.
Huwag ka na mag-aral, ha? Huwag ka na mag-aral. Sayang yung papaaral ko lang sa'yo. Vice grip lang, hindi pa alam. Anta, nabububo ka na sa cellphone, eh.
Oh. <laughs> Sabihin kita kay Mama ah.
Tapos susumbong-sumbong ka sa mama mo.
Ano?
Eh, kinukonsinti mo kasi to, eh. Yung anak mo, wala nang alam. Puro lang sota, sota. Supot pa.
Uy! Magpapatuloy na daw ako!
Uy!
Magpapatuloy na daw ako, sabi ni Mama.
Nabubisit na ako sa inyo, ha?
Pag grade, ano ko na.
Wala na kayong matulong sa amin.
Pa,
Tapos ang lakas-lakas mo humingi ng baon. Nung araw, baon namin, champurado lang. Wala pang gatas. Tapos baon lang namin, ha?
sa inyo yun.
Nung araw, bayabas lang. Kayo, 150, 200, anak mayaman kayo.
Bayabas, ang tigas-tigas nun.
Eh, yun yung pinapakain sa amin ng, ano, ng lolo mo. Kasi kami, nasanay kami sa hirap. Kayo, maglakad lang kayo ng konti. Pagod na pagod na kayo.
Papa,
Kami, dumadaan pa kami ng ano, ng dagat. Bago kami makapasok.
grabe. Saan ba kayo nakatira? Sa gubat?
Kayo, iba na kayo mga kabataan ngayon. Wala nang alam. Walang alam sa gawain bahay. Sakit sa ulo ka.
Grabe naman. Eh, ayaw nga ni Mama. Pa, pwede pa sa pag grade 10 na lang ako magpatuloy. Natakot pa ako eh.
Magpatuloy ka na. Lalaki kang mabaho yung titi mo? Ano yan? Ilawan mo ko. Ilawan.
<laughs> Ano na nga eh. Ito na.
Ayaw kasi ang ilawan. Ang init. <laughs>